Was the one alluded to by the secretary. Tinakad na ho namin yan, yung sinasabi niya. Eh, wala hanggang ngayon. Applied for that program about 2 years ago. Patay na ho yung iniisip ko kung gamutin ko. And until now, there is no, it ain't true. Wala sa Davao.
Secretary Mar, your name was mentioned.
Siguro kathang-isip ito ni Mayor Duterte dahil totoo na may mga natutulungan ng PhilHealth sa Davao City. Bukas alas 8 ng umaga, ibibigay ko sa kanya ang lista ng mga Davaoenyo na natulungan ng PhilHealth at ng gobyerno sa Davao City.
I do not believe you. You have made so many promises in your term in the government. Lahat, halos wala kayong naibigay sa tao. Puro daldal, puro announcement, puro lahat. No implementation, and if there is one, it's all corruption.
Mayor Duterte, I dare you. Kung may mapakita akong tao, pangalan, ospital na talagang natulungan sa Davao City, ikaw ba'y aatras? Kasi ang problema dito, kung hindi pumasok at hindi mo pinaniwalaan ang aktwal na facts, na datos, ay babaliwalain mo. Ito ang mga katotohanan. So doon tayo sa katotohanan. Huwag nating lokohin ang ating mga kababayan na walang nangyayari. Ang katotohanan ang pinakabasihan ng kahit anong pamumuno.
Well, this is a nationwide problem. Pati Davao, nililang na nila. The people of the Philippines are listening. Is this guy telling the truth?
No, eto na naman, ito yung style ni Mayor Duterte. Kaya huwag natin, sa mga kabataan, huwag natin tularan ito. Ang importante dito, Mayor Duterte may sasabihin. Tapos, kung palagan siya or pakitaan siya ng fax, aatras, magsasabi na naman ng iba. Ito ang hamon ko. Ito ang hamon ko. Simpleng-simple. Sinabi ko ito, sinabi niya, oo. May mapapakita ako. Aktwal, naka-video ng mga tao na natulungan ng PhilHealth sa Davao City. Libo-libo po yan. Sinabi niya, aatras siya.
Alam mo, ma'am, nakikinig ang buong Pilipinas sa gobyerno araw-araw. Eh, si Secretary Roxas naman hindi nagpapaiwan. Ngayon, kung totoo talagang sinasabi mo at naniwala ang Pilipino sa iyo at dapat ikaw maging presidente, bakit sa huli ka sa rating?
Because of that, I will have to let Secretary Mar respond, but Secretary, please respond.
Simple-simple lang po. Nakikita ng ating mga kababayan ang asal mo, Mayor Duterte, na hindi ka karapat-dapat. Ang mananalo, ang matuwid, ang mananalo, ang disente, ang mananalo, ang karapat-dapat. Walang iba kundi si Mar Roxas.
Sus Maria Joseph.
All right.